Okay mga Lods, pag-usapan naman natin ang kontrobersyal na Panguil Bay Bridge na magkukonekta sa dalawang bayan na ang estimated na biyahe nasa dalawang oras o tatlong oras, pero pag natapos nasa pitong minuto hanggang sampung minuto na lang, na talaga malaking tulong sa turismo, kalakal at iba pa, pero hindi malinaw at hindi alam sino daw ang nagplano, sino ang nagpagawa, kailan na umpisahan ang pagtatayo, magkano ang buong gastos, at sino ang ang may karapatan o sino ang dapat pasalamatan na Pangulo. Una na plano yan two thousand fourteen pa, panahon ni Pinoy, pero na-approved ang loan at agreement at napirmahan June ten, two thousand sixteen bago bumaba sa pwesto bilang Pangulo si Pinoy, at naumpisahan ang Project two thousand twenty kasama sa flagship project na Build Build ni P R D. Ang dahilan nila kaya na delay o halos walang naitayo dahil panahon daw ng pandemic, in short ultimo mga poste ng tulay natiwangwang, ibig sabihin gumastos tayo ng ilang bilyon pesos mga poste hindi pa kumpleto, hanggang matapos ang panahon ni P R D, ngayon pagpasok ni P B B M ng twenty twenty-two, maliwanag pa sa sikat ng araw ang sinabi lahat ng mga hindi natapos ng nakaraang Pangulo, itutuloy at kabilang ang Panguil Bay Bridge at naging priority project pa, dahil si P B B M walang pinipili yan basta makakatulong sa bayan at para sa tao walang problema sa kanya. Inayos ang budget dahil hindi alam nasaan na ang halos seven point eight billion para sa tulay, ginawa ng paraan at natapos September twenty twenty-four at sabay na ng inauguration, na bigla nagbida mga supporter ni P R D na sa kanyan daw ang project, isang malaking kahibangan yon, halos walang naipagawa tapos gusto ang credit kay P R D. Alam naman natin kung hindi tinuloy ni P B B M yan, wala yan as in wala. Ngayon para walang away nino man, bigyan ng pagkilala si Pinoy, P R D at lalo na si P B B M, na kahit sa mga nakalipas na mga pangulo nangyayari yan, pag alam na malaking tulong ang project tuloy at kapag hindi makikinabang ang bayan normal na hindi itutuloy. Kaya kayong mga feeling entitled magsalita at mga makasarili dyan manahimik na kayo, hindi kayo nakakatulong ang paninira sa isang tao. Abangan nyo po ang expressway mula Bataan hanggang Manila na tawid dagat, ang subway pa, paano kung hindi tinuloy ni P B B M yan, ano na, isip-isip din paminsan-minsan mga eighty eighty.